Malacañang itinangging may internal investigation sa lahat ng mga miyembro ng gabinete. Wala pala. Akala ko baka may tsugian eh. <laughs> So ano yun, may humirit lang? Detalye ng balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Wala umanong internal investigation na ginagawa ang Malacañang sa mga miyembro ng gabinete. Pahayag ito ng palasyo kasunod ng ipinatupad na balasahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilang matataas na opisyal. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, maaaring ang isinasagawa ng Pangulo ay performance review na regular namang ginagawa. Hindi rin nakikita ni Castro ang pangangailangang maimbestigahan ang cabinet members patungkol sa anomalya sa flood control projects. Sabi pa ng opisyal, hindi ibig sabihin ng balasahan na lahat ng cabinet members ay isinasailalim na sa investigasyon kaugnay ng korupsyon sa gobyerno. Kasabay nito, binigyang diin ng palasyo na normal ang mga pagbabago sa gabinete dahil nagsisilbi ang mga ito at the pleasure of the President. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Let.